Yo, what's up mga kasimpol, kain muna tayo ng tinapay <laughs> bago papasok sa work. Tsaka kape. Hmm. Bumili na akong tinapay dahil naubos na ako oras. <clears throat> Hindi na nakapagkape sa bahay dahil huli na po ako nagising. Sarap matulog pagka maulan. Ah, tinapay na lang. At saka kape. <laughs> Okay na to hanggang kuha na to mga kasimpol. Hanggang alas dos. Madaling araw, dos singko. Tapos mamaya, tinapay na naman. At saka pancit bihon. Hindi po ako nagbaon ng kanin. Tinapay lang. Dahil nagluto ako ng bihon. Ah, yun na lang po yung aking i- sa tinapay. Napakasarap ng pancit bihon. Sarap ng tinapay na ito mga kasimpol. Tapos kape tayo. Yung binili kong kape, yung medyo mapait para hindi ko aantokin mamaya. Grabe ang antok ko pagka sobra ako tulog mga kasimpol. Aantokin ako. Pag kulang ng tulog, hindi. Baliktad. Kagabi, alas onse pa lang, wala na. Antok na antok na ako.
Mm. Yan na po mga kasimple, tapos na po ako kumain ng tinapay. Hanggang dito na po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.